Bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Hindi na po magtatagal. Meron na tayong Duterte Park. Meron tayong Duterte Forest. Talagang inaamin niya na bokya sila sa eleksyon dahil sa dalawang bagay daw. Ngayong patapos na ang mga bangag, handa na ba kayo? Milyones ang ginastos pamimili ng boto. Nagsalita ang European Union na ayuda ang ginamit pamimili ng boto. Bilyon-bilyon ang linustay. Ang resulta, bokya pa rin sila. Bokya pa rin sila. At ang pinakamasarap, ang mga walang yang Quad Committee, lahat sila, bye-bye Quad Committee.
Kailangan doon lang ni siya.
Pero mga kababayan, napakalaking paghamon ang ating hinaharap. Ngayong patapos na ang mga bangag, handa na ba kayo? Handa na ba kayo magkaroon ng maunlad na Pilipinas?
Matagal na!
Handa na ba kayo magkaroon ng mapayapang Pilipinas?
Yes!
Handa na ba kayo magkaroon ng isang masaganang Pilipinas?
Yes!
Alam niyo po, ang palagi kong sinasabi, ang tunay na ang susi sa pagbabago, ang mga Pilipino dito sa Europa. Nung aking sinulong ang universal healthcare, libreng gamot at libreng pagamot, yan ay dahilan dahil ako'y nakatikim ng benepisyo ng universal healthcare nung ako'y nag-aral dito sa Europa. Alam ninyong mga Pilipino sa Europa, ng kalusugan, karapatang pantao, obligasyon ibigay ng gobyerno, hindi palimos galing sa politiko. Alam nyo, bilang mga Pilipino sa Europa, ang edukasyon, karapatan, hindi palimos ng mga politiko. Kayo ang susi sa tunay na pagbabago. Kinakailangan sabihan nyo ang inyong mga kamag-anak, ang inyong mga mahal sa buhay, na sa Europa ang gobyerno nagbibigay serbisyo sa mga taong bayan, hindi ginagawang negosyo.
Anong sabi ng bangag? Talagang inaamin niya na bokya sila sa eleksyon dahil sa dalawang bagay daw. Una, sobrang pamumulitika. Pangalawa, di raw ramdam ng tao ang serbisyo galing sa gobyerno. Busisiin natin, abay sa wakas, may tamang sinabi ang bangag. Dahil totoo, sobrang pamumulitika ang dahilan kung bakit bokya ang kanyang mga kandidato. Pero ang sobrang pamumulitika galing sa kanya. Dahil sa kanyang pagnanais na maulit ang kasaysayan ng Marcos Forever at ang nais niyang burahin ang Duterte sa ating bayan. Akala ba niya nung pinakulong ang Tatay Digong dito sa The Hague, eh magkakaroon muli ng Marcos Forever? Ang nangyari, goodbye Marcos Part 2. Araw na lang ang binibilang. Tama o mali? Sino ba ang nagsimula ng sobrang pamumulitika? Ang sinisisi niya, ang kanyang pinsan, ang kanyang asawa. Ang aking sasabihin sa kanya, Julol! Ikaw ang presidente! Ikaw ang may sala sa sobrang pamumulitika dahil ikaw gahaman sa kapangyarihan, walang katapusan ang iyong pagnanais na mangurakot at magpasasa sa pwesto. Tama, mali? Tapos sasabihin niya, ayaw na namin ng politika, tayo'y magkasundo na. Payag ba kayo? Anong sagot niyo sa kanya? Correct. Bangag ka, alis ka. Yan ang walang takot na kasagutan ng mga Pilipino dito sa Europa. Bangag. Dito sa Europa, merong tunay na demokrasya. Bangag. Dito sa Europa, hindi mo sila masusupil. Kaya ang sagot, bangag ka, alis ka.
Mo sayaw na ron.
Ma'am, maya-maya magsalita ka rito, ang galing mo, mambuska. Mas magaling ka mambuska kaysa sa akin.
Ala, katawan Para kamoy pasayawon.
Bibigay ko sa iyo ang mic. Mas epektibo ka, ma'am.
Go, Tiko Siting!
Tapos ang sabi niya, hindi raw nararamdaman ang serbisyo ng gobyerno. Diyan siya nagkamali. Kasi ang akala niya, merong serbisyo. Ang katotohanan, walang nararamdamang serbisyo kasi walang serbisyong binibigay.
Mantakin nyo, pinagyabang 5,500 flood projects. Anong nangyari nung nagtag-ulan? Naging lawa ang buong Pilipinas. Yan ba ang hindi naramdaman ang serbisyo or wala talagang serbisyo? Meron ba wala? Yan ang katotohanan.
Tarungan to ba, ha?
Walang serbisyo. Pwede ba lahat kayo umuwi at lahat kayo mambuska gaya ng ginagawa nyo ngayon? Nang sa ganon, mawala na ang mga
Bangag!
bangag.
Nakasayaw man jud karon ba?
Diba?
Hapit na.
Yan ang katotohanan. Walang nararamdamang serbisyo, wala ka naman kasing ginagawa.
Pati ko si Ting.
Palagi kang high.
Tinuod.
And yet, ang sabi niya, ang solusyon, pag-resignin ang mga gabinete.
Okay lagi patong nila ko dira.
Bakit gabinete?
Makunik ya po na, di ni maputol.
Sino ang dapat mag-resign? Sino ang dapat mag-resign?
Okay ra? Mga isa ko.
Kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Kung palpak ang mga bungang kabinete, dahil palpak ang puno, ang puno ng bangag. Akala ba niya magbabago ang Pilipinas kung bago ang gabinete pero wala pa rin sa tamang pag-iisip ang presidente?
Ate ko si Ting na leader na leader. Taga Luxembourg, Luxembourg. Oh.
Wale. Halika nga, umakyat ka na rito, tayong dalawa na rito. Ano ba pangalan mo?
Sabi niya, ikaw ate, ang lakas ng kusiting.
Ibang klase. Ha? Taga saan ka?
Kusit. Luxembourg!
Luxembourg! Wow! Napakaganda ng Luxembourg. Hindi pa ako nakakarating dyan. Pwede niyo akong kidnapin papunta ng Luxembourg. Okay? 4 na oras, ha? Oo. At anong papakain mo sa akin? Maraming papakain sa akin. So, ang katotohanan, kahit sino pang italaga niya bilang gabinete, kahit anong ginawa ni Ante Claire, kahit anong pagsisinungaling, wala pa rin serbisyong makukuha, mararamdaman dahil walang serbisyong ibinibigay. Bakit walang serbisyo? Ako po, galing ng Kongreso nung minsan. Party list. Wala akong kontroladong kontratista, wala akong kontroladong district engineer, walang kita sa infra. Pero noong mga panahon na yon, ang sabi ng aking mga kaklase sa Kongreso, ang kupit nila, 5% sa building, 10% sa kalye.
Kaya, para lumaki ang kupit, dinadamihan nila ang proyekto. Bulok na sistema, pero at least may makikita kang proyekto. Dahil kung walang proyekto, walang kupit. Ngayon, anong nangyari sa ilalim ng mga bangag? Abay, ang kalye ngayon, 45%. Ang building, 55%.
Oh my God.
Ano nang natira para sa proyekto?
0%.
Nagtataka pa ba kayo na ang mga tulay gumuguho? Nagtataka pa ba kayo hindi ramdam ng taong serbisyo dahil wala ngang serbisyong binibigay?
Tama.
Lahat corruption ang sabi ng aking number one buskador.
Yes!
Madam Buscador, I am now declaring you as Madam Buscador of Europe.
Mami Kusiting, mabuhay!
Maya-maya, paakyatin kita rito.
No, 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 no.
At sasayaw tayo ng bangag, bangag, bangag.
Bangag, bangag, bangag.
Lahat tayo, ha? Alam niyo kung bakit? Ang balita ko, si Liza Tanas, nagngingit-ngit sa galit. Every time isasayaw natin yan, lalo na yung butod, butod, butod. Akala naman niya, palibasa, sinampahan ako ng non-bailable na kaso na walang katuturan.
Masakitan sa nagapila no eh.
Akala niya, titigil na tayo sa bangag, bangag, bangag.
Ako nagkaon, nangiinom na ko ha. Nangiinom ko kasi na ko kaon.
Nagkamali siya dahil talagang papatuloy natin yan hanggang mamatay sila sa inis.
Sakit ba baya gamay? Ouch.
Kung hindi sa overdose, sa inis.
Ang mga buto.
Correct? Kaya ang Pilipinas, sinuka sila nung huling halalan. Totoo po, 5 lang ang pumasok sa ating inendorso. Pero napansin nyo ba, yung mga kandidato natin, hindi natin mga kakilala.
Malingaw ko na nabi.
And yet, ang mga boto nila, halos kapantay ng boto ng mga bigating mga pangalan.
Ngano man sa siya? Katrip ani.
Yan ang pruweba na ang taong bayan nagdesisyon ang mga taong inendorso lamang ni Tatay Digong ang karapat dapat.
Ngano man na?
At maraming salamat, Pilipinas at lahat ng mga Pilipino sa buong daigdig. Kaya ngayon, tayo nagtitipon-tipon at nagdiriwang dahil simula na ang kanilang katapusan. Bye-bye soon, mga bangag.
<laughs> Ay, salamat din na butod.
Diba? So ang tanong ko sa inyo,
Sakit kay na ha?
sino pa rin ang pinakamagaling na presidente ng Pilipinas sa kasaysayan?
Apil oy alangan. Way exempted. Duterte! Duterte!
Ano ang panawagan ng mga Pilipino sa Europa? Alam nyo, mga kababayan sa Europa, importante rin ang inyong papel sa pag-uuwi kay Tatay Digong. Bakit?
Ana, laban lang dyan mo diha napita.
Ang Tatay Digong, malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw, napadala sa ICC dahil siya po ay kinidnap. Tama, mali?
Tama!
Ang mga Europeans, pinagmamalaki. Sila raw ay tagapagtaguyod ng karapatang pantao. Tama, mali?
Tama.
Ang tanong, tama ba na linilitis siya sa pamamaraan na dinaan sa kidnapping? Tama o mali?
Mali!
Hindi! Bakit nananahimik ang gobyerno ng Netherlands na siyang nagpakulong, nagkukulong at nagbabantay kay Tatay Digong? Akala ko ba ang Netherlands ay kampiyon ng karapatang pantao?
Shout out to Langga Chan.
Bakit pinapayagan nilang ikulong sa kanilang teritoryo, bantayan ng kanilang mga gwardya, ikulong sa kanilang kulungan ang tao na nakidnap? Tama ba yan o mali? Kaya kailangan magsalita kayong mga Pilipino sa Europa. Karapatan ninyo bilang Europeans na tawaging pansin ang inyong gobyerno sa malaking pagkakamali, sa malaking paglabag sa karapatang pantao ni Tatay Digong. At kapag hindi sila makinig, baka mamaya mag-single voting din ang mga Pilipino at magkaroon ng bagong gobyerno ang iba't ibang bansa ng Europa. Tama hindi? Hindi na po magtatagal. Meron na tayong Duterte Park. Meron tayong Duterte Forest. Meron tayong Duterte Street. Maya-maya, magkakaroon na tayo ng Kingdom of Duterte. Diba? At ang European Union, magkakaroon na ng bagong pangalan, Duterte Union. Bakit? Kapag ba tumigil sa trabaho ang mga Pilipino sa Europa, mabubuhay ba sila? Sino mag-aalaga sa kanilang mga matatanda? Sino mag-aalaga sa kanilang mga pamamahay? Sino mag-aalaga sa kanilang mga anak? Sino magtuturo sa kanilang mga anak? Sino magdi-deliver at magpapatakbo ng kanilang mga truck?
Pangunay, oh. Uber.
Wala.
Huwag nilang subukan ng mga Pilipino. Dapat ang mga European walk the talk. Kung kayo talaga ay para sa karapatang pantao, dapat respetuhin ang karapatang pantao ni Tatay Digong. Tama o mali?
Tama!
Nako, sinisenyas na ako. Masyado na raw ako matagal. Mukha na raw akong Fidel Castro. Gusto niyo pa ba?
Yes!
Gusto niyo pa ba ng buska?
Yes!
Well, halika na, Madam Buscador. Halika rito! Hindi pa pwede tayong dalawa mag-ano rito, magtatandem.
Pasudla! Pasudla! Pagia! Pagia!
Madam Buscador from Luxembourg. Palakpakan natin! Akala mo, hindi kita tatawagin, ha? Akala mo, ha? O, yan. Halika na! Huwag ka na muna maghubad! Nako, may asawa na po ako. Huwag ka maghuhubad. Ayan. Habang naguhubad ang ating Madam Buscador, papunta sa entablado. Ayan.
Nadiri, nadiri.
Madam, bilib na bilib talaga ako sa iyo.
Wala maputol? Ay! Ay, Diyos ko Lord.
Ang anghang ng iyong mga buska.
<laughs> Kailan, kailan?
Mag-ingat ka. Baka kulamin ka ni Satanas at madulas.
Wa maputol-putol? Wala, wala. Ah, restart ra gyud dito, no.
Kulawin daw tayo ni Wakwak. Madam Buscadera, ano pong pangalan?
Bahala na lang wakwak, basta ala na.
Nina Hansen from Luxembourg.
Ala sa buto. Sakit.
I am from also in Cebu City.
Oh.
Hindi.
Ma'am, ikaw ba yung naging beauty contest contestant? Bakit ganyan ka magsalita? Parang maya-maya, magbibikini ka na, swimsuit competition.
Hindi. Pinaglaban ko lang si Tatay Digong.
Anong mensahe niyo sa mga bangag?
Bumaba ka na dyan! Resign! BBM, resign!
Kayo, sang-ayon ba kayo?
Yes! Bring him home! Ang Tatay Digong, iuli na sa Pilipinas! Bisaya ako dong.
Okay lang yan. Basta naintindihan ko sinasabi mo. So anong sigaw natin? Sinong dapat mag-resign?
BBM! Si Bangag!
Gawin mo naman chat, nakakainis ka naman, hindi sila makachat. BBM resign.
BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign! Now na!
Meron ka bang special message kay Liza Tanas?
Oh, I like that.
Ay, ay. Parang mapapalitan akong trabaho nito.
Anong oras na?
Anong oras na?
Meron pa tayong buong araw at gabi.
Ah!
Murag mailisan ako.
Ako wala akong kato ba?
Relo! Ay, di man kumusayaw.
Kato ba? Naadiri ba?
Wala rin dito yung misis ko. <laughs>
Ah!
Aroy.
Nindot tayong tanawon.
<laughs> Hindot ko no kayo.
Na, mula ka ba na? Buto.
Ano mensahe mo kay Liza Tanas?
Ay, Madam! Madam Lisa! Hay nako, ikaw man ang Bisaya ko do? Attorney? Lisod man magtagalog, wala man akong Tagalog.
Okay na, okay na.
Bisaya lang ha. Oh, sige.
Da.
Halo-halo kini ha, halo-halo.
Nanaunta naman attorney, nabaktuyo naman na.
Ang akong mensahe nimo, Madam Lisa,
Eh, Bisaya man di ay.
amo tong naa pa ba ka karon sa Manila, sa Pilipinas? Ah, papauli. Wa man na, naa man na siya diha. Oh, ay dili man na siya pwede mulakaw og layo kay naa man. Naa baya? Oh, ang akong mensahe, amo to kinsay atong presidente? Ha? Kusog-kusog ba?
Si attorney, tanawa na lang.
Ang atong presidente sigurado? Ay, inyo na lang nato silang duha. Silang duha. Ang presidente. Ang babae, ang nagmuestra. Ang tagasunod, ang correct.
Oh, akala mo di ako marunong magbisaya. Ah. Akala mo mabebenta mo ako, ha? Sunod-sunuran daw ang presidente. Tama, mali? Sino may kasalanan? Di ba? Anyway, di na po ako magtatagal. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta kay Tatay Digong. Yung kapatuloy niyong suporta ang nagbibigay buhay sa kanya habang siya ay nakakulong. Kung wala po kayo, wala na rin siguro siyang pag-asa. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sayaw muna, sayaw!
At bilang pagwawakas, kinakailangan buskahin natin sila. Meron ba kayong tugtog niyan nung bangag, bangag, bangag?
Wala, kapila, kapila.
Wala!
Para sa TikTok mayroon na.
Nakakainis naman kayo, hindi kayo naghanda ng sound.
Kayo na lang ang mukanta, kami musayaw.
Okay, okay.
Lahat tayo magsayaw.
Maraming songers dito.
1, 2, 3! Bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag.
Kasi,
Ngiwi, ngiwi, ngiwi.
Aldo na pil.
Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Butod, butod, butod.
Oh, patay.
Butod, butod, butod.
<laughs> Oh, ano na?
Butod, butod, butod. Maraming salamat po. Mabuhay po si Tatay Digong!
Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Bring him home!
Duterte!
Bring him home! Bring him home! Duterte! We love you, Tatay! Ingat ka dyan sa inyong imuhang pagbakasyon.
Hindi na tapos, oy.